San Gregorio Magno. Si San Gregorio Magno ay nagmula sa isang maharlikang angkan sa Roma. Tumalikod siya sa kanyang malawak na ari-arian upang maging monghe at harapin ang pagpapakabanal ng sarili.
Subalit tinawag siya ni Papa Pelagio Ikalawa
at ginawang nuncio sa Constantinople, sa palasyo ng emperador. Di naglaon, sa kabila ng kanyang pagtutol, siya ang humalili kay Pelagio Ikalawa sa kataas-taasang luklukan ni San Pedro sa kahilingan ng buong bayan. Siya ang kauna-unahang mongheng Benediktino na naging Santo Papa. Nabibilang si San Gregorio sa hanay ng mga pinakabantog na tao ng kanyang panahon. Inayos niya ang liturhiya, disiplina eklesiastika at musika sagrada. Sinugpo ang iba't ibang erehiya o kamalian. Nagpadala ng mga misyonero sa Inglaterra at namagitan din sa mga hari at prinsipe upang manumbalik ang kapayapaan sa Italia. Isinulat niya ang mga kilalang aklat tulad ng Los Morales, Los Dialogos
at Regula Pastorales.
Sa kanya nagsimula ang tinatawag na Canto Gregoriano, Mesas Gregorianas at ang pamagat ng Santo Papa
na Servus Servorum Dei,
alagad ng mga alagad ng Diyos. Sa kabila ng kanyang pagiging dakila o magno, hari sa kanyang isipan ang pagpapakabanal sa sarili sa pamamagitan ng malimit na pananalangin at pagtulong sa mga may sakit at maralita. Namatay si San Gregorio noong anim na raan at apat pagkatapos niyang maging Santo Papa sa loob ng labintatlong taon. Aral: ang tunay na panalangin ay ginagawa hindi sa bibig lamang, kundi sa puso. Hindi ang mga salita, kundi ang ating marubdob na hangarin ang magbibigay ng lakas at bisa sa ating mga pagtawag sa Diyos. San Gregorio Magno.
Nawa napagpala po kayo ng bidyong ito at kung kayo po ay na-bless, please like, share, and subscribe sa ating pong channel at pakiclick na rin po ng ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos. Maraming maraming salamat po. God bless us all.